Hello guys, may tutorial tayo guys. Ituturo ko guys kung paano makikita ang mga virus sa ating cellphone.
So, dito na tayo guys sa aking cellphone. Unang-una guys, i-open ang Chrome browser para makita natin ang virus guys. I-tap ang tatlong bilog sa ibabaw. So, dito guys, pindutin ang settings. So guys, scroll up guys, scroll up, pindutin ang site settings.